Isang maaraw na hapon, naglakad-lakad si Lucy sa paligid at nakita niya ang isang matandang lalaki, si Mr. Thompson. Nakaupo sa isang bench na may pagtataka sa mukha. Nagtataka gaya ng dati, nilapitan ni Lucy si Mr. Thompson. Ipinaliwanag niya na nawala ang kanyang mahalagang antigang relo, at naniniwala siyang nasa kanya iyon. Bahay, tinanong ni Mr. Thompson si Lucy kung matutulungan niya itong mahanap ito. Agad namang pumayag si Lucy na tulungan si Mr. Thompson sa paghahanap ng kanyang relo. Pumasok sila sa bahay ng matanda, at sinimulan ni Lucy ang kanyang pagsisiyasat. Sinuri niya ang bawat sulok at cranny, naghahanap ng anumang palatandaan na maaaring humantong sa kanila sa nawawala. Manood. Inakay siya ng matalas na sentido ni Lucy sa isang maalikabok na sulok sa study kung saan niya natuklasan ang isang punit pirasong papel. Ito ay may ilang mahiwagang simbolo na nakasulat dito, na tila konektado sa kinaroroonan ng relo. Namangha si Mr. Thompson sa natuklasan ni Lucy at naging mas umaasa. Kasama ang napunit na papel bilang gabay, dinala ni Lucy si Mr. Thompson at ang kanyang apo, si Tom, sa basement. Ayan sila. Natagpuan ang isang nakatagong pinto na patungo sa isang lihim na silid. Sa loob, natuklasan nila ang isang koleksyon ng mga mahahalagang bagay. Mga antigo, kabilang ang matagal nang nawawalang relo ni Mr. Thompson. Sa sobrang tuwa, ginantimpalaan ni Mr. Thompson si Lucy sa kanyang mga paboritong treat at pinaulanan siya ng pasasalamat. Hindi siya makapaniwalang may maliit na pusa nakamit ang gayong tagumpay. Kontento na si Lucy, alam niyang nagdulot siya ng kaligayahan sa kanyang bagong kaibigan. Wakas.